Magandang araw mga kalayas! Eto nga, update ko na kayo sa mini gabihan natin. At dahil nga malapit na silang tumanda yung mga dahon, kaya pinuti ko na at gugulayin ko na sila ngayon. Ayan nga, isa-isa ko na silang pinuti. Sakto lang yung gulang nila kasi pag hindi natin yung pinuti, titigas yan, sayang naman. Ayan, at nagayat ko na nga sila at nahimay. Wow, may pa-slow mo pa yan ha.
Wow.
Siya nga pala, ang lahok natin dito ay daing lang, yung bislad. Nagayat lang tayo ng sibuyas, bawang, at siling kulay green. At syempre hindi mawawala ang gata ng nyog at asukal para pang pantay ng lasa. At eto nga, pinakta ko na nga yung gata. Siya nga pala, dito na ako sa salas nagluto dahil maliit lang naman yung gamit kong kalan. At para medyo maliwanag na rin. At nilagyan ko na nga po ng asin. At syempre, nilagay ko na rin yung ating pampalasa, yung dalawang pirasong daing. Yan, hinalo-halo ko na rin yan.
Oh no!
Sigurado pong masarap yan dahil po ako ang nagluto ay. Charot! Yan po, hinalo-halo ko yung gata para hindi po mabuo. At ayan nga po, hinihintay ko siyang kumulo. At nang kumulo na po, nilagay ko na yung bawang, sibuyas, luya. At hinalo ko po ulit. Nilagyan ko na rin po ng magic sarap. At hinalo ko po ulit. Ayan po, halo lang po para hindi mabuo ang gata. Halo-halo. Nilagay ko na rin po yung mga tangkay niya para una po siyang lumot, maluto. Yan po. Halo lang po ulit. At dito nga, ay kinuha ko na rin yung dahon. Nilagay ko na rin sa kawali kasama ng tangkay para maluto na. Medyo gumagabi na rin, nagugutom na kami. Ito nga, pumasok si misis Siya daw ang magaling magluto. Ito daw, ganito daw ang pagluluto niyan. Ayan, habang naghahalo, nililecturan pa ako niyan at siya daw ang magaling. Ayan, nag-hi pa nga. At ako na uli ang pumalit. Siyempre, halo na naman. Halo-halo. Walang kamatayang halo. Sana hindi kumati yung gabi.
有人，
At tinikman ko nga, hmm, ayos. Pangmalakasan. At eto nga, nilagay ko na yung pantimpla nating asukal para mag-balance ang lasa. Kumakaway pa nga sa likodan ko yung baby ko, nanonood habang ako'y nagluluto sa salas. Kaya mga kalayas, nagluto na rin ba kayo sa salas nyo? Hindi sa kusina? At eto nga, hinalo ko na naman yung gabi natin, pero hindi yung halong-halo naman, baka madurog naman. Konting balibaliktad lang at napasayaw pa nga ako dyan. Ay, tinikman ko, ang sarap. Lasa pa lang, ulam na.
Mmm. At pinatay ko na po. Eto na po, hahanguin ko na po yung ating nilutong gabi. At eto na, luto na siya. Eto na po, kakainin na po natin. Titikman po natin yung niluto natin gabi kung talagang masarap. Unang subo, ayos. Napakasarap po talaga ng pagkakaluto ko dyan. Kaya po yung mga kasamahan ko ay maya-maya ay naghanda na rin ang kanilang mga plato. At naiinggit na po sila sa pagkain ko. Meron na nga lang po biglang lumitaw na kutsara sa harapan. May kumukutib na po pala nung gabi. Ayan po, kanya-kanya na pong kuha ng plato. Nakita niyo po, nag-alisa na. Ayan na po. Si Bunso po ay mamaya na daw kakain at nanonood pa ng T V. Kaya po, kumain lang po ako dyan ng kumain. Habang yung asawa ko ay kumuha na rin ng mga plato. Kumakain na rin po sila, hindi lang po nagpapakita sa camera. At talaga pong ang sarap ng pagkakaluto ko. Ayan na po, wala na pa akong pakialam. Kain na lang pa ako ng kain dyan. Bahala sila magdaanan. Basta ako busog na ako. At naubos ko na nga po yung kinakain ko. Ay, sarap. Bye-bye. Yun lang po.